Good evening mga kabungats. Today it's Sunday. It's already eight forty. So may beef ako kahapon, 'di ba yung ano, sabi ko na naglaga ako ng beef. Ngayon magluluto, may ano man doon, may menudo mix. So yun na lang gawin natin, magmenudo, beef menudo ako. Tapos may carrots naman doon. Yun na lang gagawin natin. So let's go and samahan niyo ako magluto tayo ng beef menudo. So, ngayon mag-slice tayo. Ito nahugasan ko na. Then kamatis, tapos may bawang. Unahin muna natin yung bawang. And then yung carrots lang ang ilalagay ko kasi ito lang yung meron sa ref. So ayan lang. I-hot lang natin to. Carrots lang kasi yung nasa ref. So yun na lang yung uh, lalagay natin na gulay. Ay, kita ko. Natin to bukas kasi may pasok na bukas. Alam nyo ba, dito sa abroad, kailangan nyo talaga magtipid ng mag-budget ng pagkain nyo. Lalo na kapag ikaw lang mag-isa. Kailangan yung isang ulam magkaabot ng uh, budgeting nyo talaga ng isang linggo, minsan limang araw, tatlong araw, depende sa budget nyo. So ayan na, slice na natin ang bawang. Then sunod ko ang sibuyas. Saka nalaga ko na sa maliliit. Pag nagluluto ako, gusto ko maraming uh, sahog na sibuyas, kamatis, mga ganun. So, itong kamatis, medyo ano na yung isa. So, kailangan na natin i-slice. Lagyan na natin pati buto. Kasi ako lang mag-isa dito ngayon ay nasa Dubai yung ano ko, yung kasama ko sa kwarto, asawa ng pinsan ko. So, ayan na natin dito. May miduno, minod. Yung carrots, hindi na natin ito balatan kasi ano naman siya na carrots. So, Kung ano lang yung available na ano sa ref, yun lang ilagay natin kasi yun, ito lang ang gulay. Slice lang natin to. Slice ang ano, pares ng parata. Yes, may menudo. Natin para lagyan natin ang sibuyas. Then, bawang. Yung mag, ano natin ang kamatis. Medyo palutuin natin. Yes, luto na ang kamatis. Yan. Ang baka. Asin. And lagyan natin ng mainit na tubig. Ang ano, yung baka. Natin ang style of menudo, beef menudo. So, magluluto tayo ng parata. Ito lang yung partner natin dito. Ito, tapos ano na to siya. Ah, luto na to. Patay na natin para ano lang tayo ng parata. Para hindi magdikit. Para hindi siya magdikit. Tayo na natin yan maluto. Partner natin, magtimpla tayo ng tea. Tea with the calamansi puree. Yan. Let's go. Let's eat dinner. So, ayan na. Naluto na ang aking parata. Then, magtimpla tayo ng tea with green tea. Yan. Then, Philippines calamansi puree. Kasi wala na akong ano, wala na akong lemon. So, let's guys, that's it.
Beef menudo and uh, paratha. Dalawang tea, may ano, kalamansi puree. So let's eat. This is my dinner. Mm. Sarap. Sarap. Mm. Pagkatapos nito, gagawa ako ng ano, ng scrunchie, yung ganito sa buhok. Tapos, yung bow na ano, para sa buhok din. Kasi maraming tela na sobra doon na nakuha ko sa tailor sa Sharjah na hindi na ginagamit. Sayang naman kung itapon. So may ano ako, may maliit na sewing machine. Nabili ko sa Amazon. Actually, marami na akong nagawa na hair scrunchie. Nandoon sa shop. Hindi ko na uwi dito. Mm. Mm. Mm.
Sarap. Ito yung babaunin ko bukas. Magluto na ako ng dalawang parata. Tapos na. Ko na ito kainin ng isa. May iwan pa na maliit. Ayoko. After dito, mag-ano tayo, mag-set tayo ng ano. Tahi ako ng bow, tsaka scrunchie.